Naging malaking palaisipan para sa mga netizens kung bakit hindi na naka-follow ngayon si Miss Universe Philippines 2023 na si Michelle Marquez Dee sa pinili niyang Especially For You Searchy na si Attorney Oliver Moeller na nagmula sa Cebu. Matatandaan na si Michelle Dee ang unang naging guest ng It's Showtime sa segment na Especially For You noong April 6, 2024 sa unang araw ng kanilang pag-ere sa main channel ng Kapuso Network. Matapos ang kanilang date, kaagad na napansin ng mga netizens na naka-unfollow na si Michelle Dee kay Oliver Moeller, habang ang binata naman ay patuloy pa ring naka-follow kay Michelle Dee. Dahil dito, may ilang mga netizens na pilit na dinadawit ang pangalan ng actress at TV host na si Kim Chiu sa usaping ito. Si Oliver Moeller ang napili ni Michelle Dee na kanyang maging kadate sa segment ng It's Showtime na Especially For You nitong April 6, 2024. Marami ang kinilig sa kanilang dalawa dahil hindi maitatanggi na may hitsura rin naman si Oliver Moeller at makikita na malakas ang chemistry nilang dalawa. Lalong na-curious ang mga netizens kay Oliver Moeller dahil may pagkakahawig umano ito sa aura ng kilalang crush ng bayan na si Piolo Pascual. Makikita naman na naging matagumpay ang date nina Michelle Dee at Oliver Moeller, subalit, nagulat na lamang ang mga netizens nang mapansing hindi naka-follow si Michelle Dee sa Instagram account ni Oliver. Ayon naman sa ilang mga netizens na nakasubaybay sa Instagram following ni Michelle Dee na naganap ang pag-unfollow ni Michelle Dee kay Oliver Moeller matapos ang muling pagpunta ni Oliver sa It's Showtime nitong April 16, 2024. Kung saan tinukso pa ito ni Vice Ganda sa actress TV host na si Kim Chiu na nagmula rin sa Cebu. Ayon sa mga netizens na halata umanong kinikilig si Oliver Moeller sa panunukso sa kanila ni Kim Chiu at gayon din umano ang actress. Sa isang panayam, tahasang inamin ni Oliver Moeller na matagal na siyang nagagandahan kay Kim Chiu bago pa man siya naging guest sa It's Showtime. Sa ngayon ay hindi pa naman naglalabas ng pahayag si Michelle Dee patungkol sa isyong ito, kung una pa lamang ay hindi na siya naka-follow kay Oliver o in-unfollow lamang niya ito kamakailan. Ano ang say niyo sa balitang ito?